Ang masayang hapon mga idol. Ako ay nagpalit ng assembly ng spindle. Ito, bago. Kasi nawasak ang ito yung nawasak na spindle assembly. Ito ang tawag dito mga idol ay CV joint. Ito, CV joint. Karugtong ito, ang kabuuan nito, ang tawag dito ay axle. Kabuuan yan hanggang doon sa transmission. Yung magka-partner. Yan, dyan yan. Ito yung bago. Ayan, assemble siya. Tapos ito naman yung nawasak. Ayan o. Wala na, hindi na po pwedeng gawa ng paraan kasi nasira yung kabitan ng lock. Ayan o. Ayan. Wasak na wasak. Ito yung shock absorber. Kalahati lang. Buo yung ano niya, yung shock mountain. Ito shock mountain. Wala siyang alog mga idol. Doon sa nut, ito ay 14 mm. 14 mm na sakit. Kasi mahirap kayo doon magpihit pag open box ang gamitin nyo. Ratchet ito. Ito. Ayan ang ratchet. Tapos extension na maikli. Ayan. Ito na ngayon mga idol yung sinasabi ko assembly. Pwede mo i-atras para makuha mo. Ito yung ball joint niya. Buo yan. Wala pang kalog-alog. Ayan. Ball joint lower ang tawag dyan. Ball joint. Simple lang naman ito. Diba? Akala lang ay mahirap, pero madali. Ito naman ay, ayan, 19. Open box ito, open box ang tawag dito, open box rings. Tapos, ito naman ang, ito ay 17. Wag, ayan, 17. Panoorin nyo para masunod-sunod. Wow! Ang bilis lang pala. O, yan na yun. Tapos, nut.
Ano pala yan?
Na.
At para mas mabilis mga idol, gamit ulit tayo ng ratchet. At ito ay 17 din. Ayan, 17 din yan. Para mas mabilis ang pamihit. Para makasigurado tayo na ito'y mahigpit. Wala nang tatalo pa dyan. Side. Ito naman ang tie rod. At ang gamit naman dito, 17. Ito. Pangkaraniwang lyabe ito sa mga ganitong sasakyan. Kotse. 17, 19, 14, tsaka 12 Gs.
Yan.
Lock. Para hindi iikot. Hindi matatanggal. Kaya wala rin pag-ikot yan. Ngayon, ito ang kasunod. Ito naman mga idol ay, tawag dito ay caliper. At dito nakakabit yan. At ito ang tornilyo niyan. Hindi kayo magkakamali. Pwede magkapalit kasi pareho lang ang haba. Rotor disc. Ayan. Kasi nasira yung dati niya. Mamaya ipapakita ko mga idol yung nasira. Pero lilihain ko ito mga idol kasi brand new ito. Bago ko ikabit, kailangan lihain. Mapapakita ko na lang mga idol pag isasalpak ko na. Ito idol yung mga brake hub. Holder ito ng brake pad. Nandito ito yung caliper brake. Kinabit ko na. Simple lang yan mga idol. Ito lang yung tornilyo niyan. Dalawa isa. Saka dito isa. Dalawa lang yan. 14 yan. Na lyabe ang gamit. Mitsubishi Mirage. Ihigpitan ko na mga idol. Nakakabit naman na yan. Okay na.